Ano po yung mayroon dito? Ano po meron dito? Ha? Good morning po sa inyong lahat. Ayan.
Hindi ka ba mag-cover ngayon?
May pasok eh. May pasok. May pasok. May pasok. Sinilip ko lang kayo. <laughs>
So yun na nga mga guys, purbida. Sisilip din tayo guys sa paresan ni Diwata. Dito na tayo guys sa paresan guys. Ayan no. May nagbabago na dito guys. Ayan, inaayos na yung sa kabila. Purbida, good morning, good morning. Andito tayo guys sa paresan ni Diwata guys. Sisilip din tayo dito guys. Pagkagaling natin doon sa ating mga tropa. Sisilipin natin ang kaganapan dito sa Pares Overload ni Diwata guys. Kung blockbuster pa rin ba guys? Kung marami pa rin nakapila sa ganitong oras guys. Tignan natin guys. Ayan na nga guys. Ba't parang walang ano ngayon guys? Pansin natin guys, parang walang pila guys. Wala na yung dating maraming tao guys. Bakit kaya? Ano kaya ang nangyari? Good morning, good morning, good morning. Lapitan natin guys. Ay, wala nga guys. Wala nga yung dating blockbuster guys. Wala na yung maraming nakapila guys. Ano kayang nangyari dito ngayon guys? Oh, wala na yung dating mahabang pila guys dito sa kanyang chicken at sa kanyang overload. Ano nangyari ngayon guys? Good morning, good morning, good morning. Magtatanong tayo guys. Yan, sisilipin muna natin guys. Ayan, papakita ko sa inyo guys. Ayan oh. Wala yung mga dating mahabang pila guys. Good morning, good morning, good morning. Ito ngayon ang update sa Pares ni Diwata guys. Kitang-kita nyo naman guys.
Siguro, mga ganitong oras wala. Pero nung nakaramdaman ako dito guys, marami. Ang daming nakapila dito guys. Ayan, tignan natin yung kabila guys. Ayan, nakita nyo naman guys. Nanawa na ba talaga ang mga tao sa pares ni Diwata guys? Kayo nang balang humusga. Di po tayo naninira. Di rin po tayo... Nataw lang siguro ngayon guys. Ngayong araw na to. Monday, Monday, Monday morning. 7 a.m. in the morning guys. Yan ang kaganapan sa pares ni Diwata guys. Nagkataon lang siguro ngayong Monday morning guys na konti lang yung tao guys. Magtatanong tayo dito kay Kuya guys.
Kunti nga yata ngayon pagila, no? Kunti lang tao, no? Kanina marami.
Mayroon naman daw kanina guys, mga tao nakapila. Siguro talaga guys, nagkataon lang ngayon guys. Kaya bahala na kayo guys kung nanawa na ba talaga mga tao sa pares ni Diwata o sadyang ngayon lang talaga walang tao. Maraming maraming salamat sa nanonood ng video ito. Thank you, thank you. God bless.